Hi guys! Mama Janet here. So ngayon, bumili po ako ng isang malaking mega box. Yan oh. So naka-box kasi medyo mahirap i-deliver kaya sabi ko dun sa binilan ko, i-deliver na lang ng ilagay sa sasakyan ng naka-box. So ganyan yan oh. Yan, yan, dalawa na yan, yan. So ngayon, i-assemble ko. Pag-aaralan ko siya kung paano siya i-assemble. Okay po. So ito na. Inilabas ko na yung mga to. Yung bawat level ng box. Yan. And ito yung pinaka top. Yung pinaka takip. Okay. Ayos ko lang yung ito. Ito yung dingding. So, ito yung pinaka-gilid. Gilid. 1, 2. Patong ko dito sa kama. 3 and 4. 4 pieces po siya.
Kukunik ko naman yung door. Ha? Ito. So, bali yung pinaka-center nito ay ito. Wait lang ha. And then, posisyon niya. Ayan. Okay. So, ito. Ito yan. So, ganito. Ayan. So, ang number niya ay 19. So, ganito. So, kasi meron ditong butas. Tapos, ito yung pinaka, parang, tawag niyan, kunyari, tornilyo siya. So, kailangan mag-attach siya ng dalawa. Ayan. Okay. So, pukpok ko lang dito. So, nakonect na. Ayan po. And then, ikakabit ko naman yung isa. Isa dito. Ayan. Yun. Ayan na. So, nakonect ko na yung door. Ayan yun. O, diba? So, dalawa na yan. Dalawa na yung door niya. Okay. Next naman. Gawa ko na yung door. Ito na yung dalawang door. So, yung gilid naman ito. Ito. Yung dalawa niyang gilid, ilalagay ko rito. I-attach ko dito. Dito, ha? So, ngayon, napapasok ko na. Naku, hirap mag-puzzle. So, ngayon, ayan. And then, itong connector na to, siya pala yung dito. Hindi dapat nakikita. Ayan. Kasi ito yung, ano, ay, ito. Ayan po. Ayan. So, ayan guys ha. Nakalagay na yung ito. Ayan, ito. So, ngayon, yung itaas niya ay, ito naman. Number 3. 1, 3. Ang hirap ano? Ito pa. <coughs> Kukunik ko muna yung isa pa. Ito.
Okay. Ito. Number 8. Number 9. Ayan. Ayan na. So, dapat makonect naman yung dito sa baba. So, saan ito nakalagay? Ito siguro yung likod. Okay? Ito yung likod. Oops, mali. Mali siya, mali siya. Number 3. Yun. Pasok ba? Well, well, well. Yun na. So, itong number 3. Ah, sorry. Ito yung number 4. Number 2 muna. Number 2. Dito siya sa likod. Ayan. Papasok to. Wait lang. Okay. Open po. <laughs> Ito. Hindi siya, baliktad siguro. Baliktad yan. Ito naman yung next ko ikakabit dito. Guys, ayan po. Yan, dito ko siya ikakabit. Ayan na. Malubog na. Next po. Ay, ito naman. Isa. Yan. Ito. Okay. Ayan. Lubog na. Okay. And then, ito naman kasi, dito naman yan. Yan na, diba? Ito, yan. Ito. Taas natin ng kaunti. Ayan. So, ngayon, ito naman. Ito kasi yung, ito na nga. Ito na ba? Ayan na. Dapat, pasok dito. Isang push. Ito. Balik, balik, balik. Ano to? Ayan. Facing. Facing. Ayan. Facing other way. Ayan. Ayan, may pasok. Ayan. See? Yun. Ito. Ito. And then, next naman natin ay yung isa. Ganyan ko isa. Kita nyo ha? Ayan. Pinakabit ko na. Yan. So, ngayon yung isa naman. Number 2 and 3. Ito. Facing out. Ayan ha. Kita ha? Ayan o. Dito na tayo. Ayan. So, ito po. Sakit kamay. Ito. Pasok sa loob. Pasok naman. Ayan. Uy. Ito pumasok. Ayan. Okay. Okay. Dali. Attitude. Okay na siya eh. Ito na lang. Wait lang. Medyo mahirap. Pero okay naman nakakatawa. Ito. Ayan o. Dapat nakatapat siya. Wait lang. Ito muna tayo. Oh, yun. Hindi siya mabait. Hindi siya mabait. Facing out kasi. Hindi naman siya ano. Siya again. Facing out na ba ganun? Ay, pumasok ay.
Okay, wait lang po. Okay, napasok ko na yung first row niya. Medyo mahirap. Lagyan muna natin ng level. 1, 2. Ang apat. Ilagay ko na muna yung isa. 1, 2, 3, 4. Yan. Ayan. Yun. Okay, ito na. May space ba talaga siya? Bakit may space? Okay. So, next po natin ay yung itaas. Yan na ha, pataas na tayo. Ito guys, kinabit ko na kasi. So, ito ay number 7 ang kabit. 18, 17, 18. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan, pataas ha. Ito, dito. Ayun, siya na ngayon magdidikit. Ito. Ayan. Yan, okay. Ito na, nakakabit na po. Tingnan natin yan is, ay, excuse me. Ito. Ayun. Naikabit, ito. Tsaka, sa kabila. Okay. Tapos ngayon, kakabit na natin ito. Ayan, sila yung magkadikit. Ito po. Ayan. No, ito yung kanyang door. So, ang baliktad. Dapat medyo malapad. Ayan. Ito po. Yan na. Ayan na. Yan na. Ito yun. Huh? Sabi kasi, no, nakaka-istorbo yung likod. So, 15, 16. Ito. Ito naman siya. Kasi ipapasok siya dito. Baliktad. Facing out. Facing out. Ah, baliktad ito. Yun. Ay, asan na yung dito? So, ito, pinasok ko na dito. Number 15. And then yung isang 16. Saan na siya? Ang dali po, nawala, lumayas. Ito pala. Yun. Ito po eh. Yan. Yan. Yung ganon. Kailangan maipasok siya dito. Mahirap. Nananakit. Yun. Yan. Ito ngayon. Ito yan. Dapat ilubog. See, nalulubog ko na siya unti-unti. Medyo heavy lang yun. Masakit. Kailangan ko na itong panlubog. Hindi ako masyado masaktan. Lubog na. Ito na lang. Ay, magpalubog. Ito. Ay, nalabag. Ah. Lubog ko na yata siya dito.
Ayan, kailangan pala ng pukpukan. Sige, kala nyo ah. Ay, nasira. Sorry. Diba? Kailangan Jenny. Okay, yan na push. Masasa. Oh, ito ah. Ito sumusunod kay mama mo. Diyan. Tapos ngayon, yung last na. Yung nasa likod. Ito. Tapos naman silang dalawa. Eh, nakabuka ka. Hirap kaya isuot. Ba't ganito ikaw buka ka? Ano siya ba pagkain? Kangawit ah. Mahingay. Make me hingay. Okay, yeah. Ayan ito. Ayan, ito tama eh. Kapit siya. Sakit, plastic eh. Ay, wait lang. Okay, nakabit ko na yung likod. Ayan ah, pareho na. Kailangan pukpukin na. Para pasok. Ayan. Yan na guys. Ilayo ko ng kaunti para makita. Yan ngayon, yung gilid na lang po. Yung gilid ko ay ito po. Heto ah. Heto. Yan na naman. Isa na naman. Kakainis. Number 5. Yun. Yun. Okay. Pasok na po. Ayan. Okay guys. Look at my project. Yun. Yun. Okay. Ayan na. So ngayon, ang kailangan ko dito, hindi siya pantay kasi. Ayun. Pantay na. Yun. Mapapasok ulit ng isang shelf. So kasi malalaki yung cut lang niya para madami na titiklopan. 1, 2, 3. Dalawa lang ba nagamit ko? Wait lang po. Check first. 1, 2, oo, dalawa lang. Hindi ko naman kailangan ng maraming shelf kasi gusto ko pagka tiklop, mas marami siyang space, mas malaki ang space niya. So ngayon ito na. Lalagay ko na yung pinto. Yan. Ayun guys, ayan siyang door. Nakakabit na po yung kanyang pinto. Yun. Yun. Up, yan. Yun. Yeah. And then, kabila. Yun. Kailangan may butas kasi dito. Yan, may hole. At kailangan ipasok mo siya rito. Oh, dito. Ang galing ko ah. Oh. Yan po. So, buo na yung aking cabinet. Mega box. Mega box ba? Ano pangalan mo? Oo nga, mega box. So, ito na yung pinaka-top. Yan o. Ay, ako na makita. Yan o. Ayan, ito na yung pinaka top cover. Cover, cover. Mega box. Yun. So, kailangan, meron naman kasi siyang butas eh. Pumapasok naman.
Yun. Yun oh. O, diba? Buo na siya, guys. Ayan po. Kailangan ko ng silya. Para maigi yung takip. Ito yung pinaka cover. Ito po. Kaya na bati. Bati. Oh. Yun. Kailangan naka-sentro na naman. Kasi lagi ko yung sentro. Kailangan ko ng naghahaliparot. Ayan. Uy, namatay yung pinto. <laughs>
Ayan na po. Nagawa ko na. Na-assemble ko na yung mega box mula itaas hanggang ibaba. Ayan. Oh. At pagkabukas mo naman, ayan. So, tatlong layer lang yung ginamit ko kasi gusto ko malalaki yung space. Ayan po. Mula itaas hanggang ibaba. Ayan. Okay, yan na guys. Ay, naku. Mahirap lang kasi nangiipit. Yung hindi mo mapapansin, naipit na pala yung daliri ko. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, bilis lang naman kasi meron naman siyang susundin eh, yung kunyari meron siyang parang sa plastic, yung tubo na ganun, ipapasok mo lang, susundin mo lang naman. Medyo mabigat lang kasi, eh, girl kasi ako, eh, medyo mahina na yung aking pang hawak, okay? So, yun lang guys. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you for watching and see you on my next video. Bye! Love you guys!